Good day mga amigo ug mga amiga. Ah, magluto ko karon og gaway ba, galamay ng dalupapa. Ah, mao na ni siya mga amigo ug mga amiga. Eh. Gaway ra sa dalapapa. Ang akong lamas ani sibuyas, kamatis, ahos ug sili nga espada. Ah, mao ni siya. Luto ba nilarang nga dalupapa. Oh, mao na ni siya mga amigo ug mga amiga. Ari ko diri mokaon sa kuan ay. Ako ning ibahog sa ari sa akong gilutuan ra pod sa kawali. Lami man ni kanan na ako pa sad ni siyang giinit ba kay para butang kanon ba nang kuan naman. Bugnaw na ba. Kay namang naluto ko mao ni siya diri. Ako na siyang giibanan kay og akong pinakutubanan mapuno man moawas. Oh, ako sa ni siyang gipasigaan ang kaning kuan akong gitib kay para init pa ba. Ang mikos-mikos, mikos-mikos. Timing sa kayo mga amigo ug mga amiga nga sakto ra pagkatimpla ba. Lami kay ning kauna ron kay init tanan ba. Kay ukay sa kutsara, mikos, mikos, mikos. Kay init kaayo. Wa ko mag kinamot mga amigo ug mga amiga kay puslong kuko tani. Oh, mangaon sa dayta ninyo. Oh, mintras nagtan-aw mo sa kuha nga nagkaon, pagkuha mo din na pod og kan-on ug sud-an. Para di mo gutomon magtan-aw sa kuha ba, tabla ra pod nga nagdungan ta ninyo og pangaon. Oh, lami kayo mga amigo ug mga amiga. Timing ba, kamakumaon na jud ko moluto. Kamaon sa ko timpla. Ah, kani first time ko nakaluto og nilarang nga dalupapa. Kadaghanan sa larangon mga amigo ug mga amiga kay isda man. Ang kani ako ah, palain sa ni dalupapa. Pero gaway ra sa dalupapa. Kay sayo ko dito sa merkado, mamayo ako nakitaan nga minus-minus og presyo sa ba, barato ra gaway lang sa. Unya lang ang unod kay ang unod dako, mahal mahal sa kaayo mga amigo ang mga amiga sa dalupapa. Tagsar po na ibaligya sa merkado kay para pang-export mo na. Ang gaway ra mo ibaligya nila. Oh, gasiga pa gud mga amiga ang buti no. Perting lami ang kauna mga amigo ug mga amiga. Busog jud ko ani ron. Tingting.